Cristine Reyes, umiiyak at nagmamadaling umalis sa M M F F Awards Night, mga netizen na-puzzle.
Para sa aking balitang showbiz, takang-taka ang mga netizen nang kumalat ang video ni Cristine Reyes na umiiyak at nagmamadaling umalis habang ginaganap ang Metro Manila Film Festival twenty twenty-four. Lalong nabahala ang mga nakapanood sa video dahil umiiyak ang aktres habang palabas ito ng venue kung saan ginanap ang M M F F at ineskortan pa ito ng mga guard palabas. Katatapos lamang maging presenter ni Cristine para sa Best Actor in Supporting Role category kasama sina Sue Ramirez at Yul Servo nang bigla itong umalis na umiiyak. Dahil sa nangyari kung kaya't kanya-kanyang hula ang mga tao kung ano ang nangyari sa aktres lalo na at umiiyak nga ito. Nasagot ang mga tanong ng publiko na mag-post ang kapatid ni Cristine si Ara Mina sa Instagram account nito. Sa post ng aktres, sinabi nito na itinakbo nila ang kanilang mami sa ospital. Sa isang picture na ipinost ni Ara ay makikita ang kanilang mami na nakahiga sa hospital bed kung saan nandun na sa tabi nito si Cristine. Nilagay ito ng aktres ng caption na, "Earlier, I was with my sister Cristine as we waited for our mom to be transferred from the E R to her room." Sa isa pang picture ay makikita naman si Ara na nasa loob ng hospital room nakasama na ang kanyang mami at nilagyan niya ito ng caption na, "I haven't slept yet." Si Cristine ay kasama sa pelikulang The Kingdom na pinagbibidahan ni Vic Sotto at Piolo Pascual.